Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umaalab ngayon ang social media matapos ang diretsahang patutsada ni Direk Ronaldo Carballo laban sa bagong Sparkle artist na si Eman Bacosa. Hindi ito basta constructive criticism—matapang, prangka, at talagang pasabog ang sinabi ng direktor. Sa isang Facebook post, hindi nagpaligoy-ligoy si Direk Carballo. Ayon sa kanya, mas mabuting bumalik si Eman sa boxing kaysa ipilit ang pag-aartista. “Mag-concentrate ka na lang sa boxing. May itsura ka naman, Eman. Pero mas maraming mas gwapo sa'yo sa GMA Sparkle, ni hindi nila mapasikat. Ikaw pa kaya na gwapong pangkapitbahay lang?” Dahil dito, nagkawatak-watak ang opinyon ng netizens. May mga nagsabing totoo lang daw si Direk Carballo. Matagal na raw ito sa industriya at may mata kung sino ang may hatak bilang artista. Pero marami ang umalma. Para sa kanila, mali raw na panghinaan ng loob ang baguhang artista na nagsisimula pa lang. Sabi pa nila, disiplina, training, at tamang project ang kailangan para umangat ang isang talent, hindi puro kagwapuhan lang. Samantala, nananatiling tahimik si Eman Bacosa tungkol sa isyu. Bago sumabak sa Sparkle, kilala si Eman bilang rising boxer, at marami ang naniniwalang may potential itong magdala ng kakaibang presence sa showbiz dahil sa kanyang charisma at athletic build. Sa tingin niyo ba, may punto si Direk Carballo? O sobra naman ang pagiging prangka niya?